Nakakatakot lang dito sa gobyerno ito, eh, wala silang ano eh, kumbaga, ah, walang imposible sa kanila eh. Kahit mahirap gawin, kahit labag sa batas, ginagawa nila.
Mm. Uh, isa pa nga dyan, yung patungkol dyan sa impeachment, hindi ko rin na maintindihan dito sa mga uh, kongresista na to. Kasi isipin mo naman, uh, binalik nga yan sa inyo ng uh, Senado para ayusin.
Mm. Oo.
Para mag, uh, ano yan eh, motion for ano yan eh, uh, clarification.
Mm.
Eh, ang ginawa nila, imbis na ayusin, nagpamisa, pinabasbasan, at ang malupit pa dyan, sigaw ng sigaw at tahol ng tahol dyan sa ano, sa media.
Oo.
Pamedya kayo ng pamedya.
Mm.
'Di ba? Ilang araw na yan dyan nasa ano, nasa inyo? Seven days? Seven days? Nine days? Ilan na ba yan? Uh, imbis na yung mga panahon na yun, eh dapat dyan, ginugugol nyo dyan sa impeachment, ano na yan, article of impeachment na yan, imbis na ayusin nyo, eh ang ginawa nyo, nagpaano kayo?
Mm.
Nagpa-media kayo ng pa, nagpa-media. Sa media kayo nagsisigaw. Eh, di ba na ano na nga yan eh, convene na nga yan eh, di ba?
Oo, oo.
Ibig sabihin, nauumpisahan na yung impeachment na yan. Ang gusto lang na mangyari ng Senado, eh, ano, ayusin nyo kasi nga, alam naman natin na mali eh.
Mm.
Alam naman natin na unang-una, mali. Tapos, pangalawa, wala, wala kayong bilang.
Oo.
Ang gusto, tapos, yung apat na impeachment pa nga, di ba?
Mm.
Kaya, binalik sa inyo yan para ayusin nyo. Ang problema, hindi nyo inayos. Sigaw lang kayo ng sigaw. Diba? Eh, yan yung mga bagay na dapat nyo inuuna. Eh, kung talagang uh, masasabi natin na may bigat yan o talagang yung impeachment na yan, eh, mag, ano, mai-impeach si V P Sara, eh, dapat asikasuhin nyo. Eh, hindi eh. Ang ginagawa nyo lang, nag-iingay kayo para nga naman magmukhang pangit sa, ano, sa taong bayan. Kasi, ang papalabasin nyo dyan, ang Senado ang may ayaw eh. Imbis na kayo gusto nyo ma-impeach o matrial, eh, nag-convene na nga, umokay na ang Senado, nagsimula na.
Oo.
Nung binalik sa inyo, pinapalabas nyo ang Senado, eh parang ayaw namin. Kaya namin binalik, kaya, kaya, kaya binalik sa amin. Imbis na, ayun nga, ang ibig ko sabihin, hindi ano to, hindi lang, hindi dapat bunganga ng bunganga.
Mm.
Huwag kayong salita ng salita kung wala namang ano, kung wala namang laman. Puro lang kayo ganyan, puro lang kayo public ano, eh, public hearing eh. Eh pagdating diyan sa ano, kaya nga mapapansin natin ang layo talaga nung ano eh. Eh pantay naman yan sila ng power, pero
Medyo nakakatakot nga yung ano, di ba? Ang tindi nung sixteen panel,
Mm.
mm.
sixteen na abogado nitong si si V P Sara.
V P Sara.
Sara.
O, tapos di ba sino yung pinagmamalaki nila dati mag uh, ano sila De Lima.
Oo, si Diokno.
<laughs> Si Chua.
Diokno. <laughs> Oh, oo.
<laughs> Kaya gusto ko na rin matuloy eh, para ano, para meron akong pagtatawanan.
Pero,
Talagang paglalaruan sila nitong mga to.
correct. Oo.
Tsaka isa pa, ano, isa pa coach, pinahiya nga yan si, ano, si Hontiveros ni Tolentino eh.
Mukhang naduduwag na sila rin eh. Ah.
Kasi lagi niyang sinasabi yung patungkol sa U S. Eh, ang daming senador ng U S.
Mm.
Isang daan. Eh, iko, eh, i-compare niya dito na sinasabi nga ni Senator Tolentino, dose-dose ang senador. Every three years nagpapalit yan.
Yes.
So, kailangan ng boto at least sixteen. Eh, hindi nga po pwede pag nagpalit. Ayan nga ang problema. Itong si Risa Hontiveros, puro, puro na lang sa U S kasi, sa U S kasi. Eh, nako, ewan ko sa'yo.
Pero kasi may ano sila dyan eh. Siyempre, yung side ng mga congressman, eh pagtatanggol nila yan, na tama sila.
Mm. Mm.
Mm.
Normal. Yung parte ng mga senador, pagtatanggol nila, ginawa namin to, it means para sa kanila, tama yun.
Mm. Tama yun. Oo.
Sino magdi-decide? Doon kayo sa Supreme Court.
Eh, si To...
Kasi sinasabi, punta kayo Supreme Court.
Oo. Kaya nga eh.
Di ba? Eh ang ginagawa nito, instead na pumupunta sa Supreme Court, nagsusumbong kay ano, kay Facebook.
Hindi. Mm. Eh, ano natin, pahuli natin kay Torre. Mag
Ah, sa media nagsusumbong.
Puro media eh.
Di ba? Alam mo, susunod yan, hindi ako magugulat, isusumbong nila kay Tulfo.
Kay Tulfo na. Hindi, mas, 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 mas mabilis magsumbong ngayon kay Torre.
Oo.
Wala pa, hindi pa natatapos nga yung ano niya, yung direction na nandun na yung pulis eh.
Eh, isumbong mo kay Torre.
Di ba? Isumbong mo kay Torre, ang bilis umaksyon.
Oo. Ay, panis si Tulfo, no?
Panis si Tulfo, hindi pa natatapos yung ano, instruction ni instruction ni Torre.
Oh, ano eh.
Nandun na yung pulis kung saan niya pinapupunta. Ang lupit, di ba?
Oo.
Kaya lang, ano, seryoso partner, ang nakakatakot lang dito sa gobyerno ito, eh, wala silang ano eh, kumbaga, uh, walang imposible sa kanila eh.
Di naig pa siya, ano.
Kahit mahirap gawin, kahit labag sa batas, ginagawa nila.
Mm.
Kasi ito, ah, katulad na lang halimbawa, may mga karap, may mga hindi karapat dapat na maupo sa posisyon. Katulad na lang halimbawa, noong uh, convicted na si France Castro, pero nakaupo pa.
Mm.
At mayroong mga question sa, sa citizenship, nakaupo, hindi nila binabanatan kasi kakampi nila.
Mm.
Pero yung mga kalaban nila na wala naman talagang ginagawa na kasalanan sa, sa bansang Pilipinas, yung talaga dinidikdik. Kasi yung leaning hindi towards sa kanila.
Mm.
Katulad